Wala nang hihigit pa sa kapangyarihan mo. Bigkasin mo lamang at mangyayari ito. Langit at lupa, mga bituin at tala, hayop at halaman ay Ikaw ang may likha. Pinupuri ka ng sanlibutan, ngalan mo'y itataas sa kaluwalhatian. Pinupuri ka ng sanlibutan, Iyo lamang ang biyaya at kapangyarihan. Bukas ang iyong palad sa pagpapatawad sa sino mang lalapit at sa'yo'y tatawag. Laan mo ay gabay at pagmamahal sa sino mang maglilingkod sa iyong pangalan. Pinupuri ka ng sanlibutan, ngalan mo'y itataas sa kaluwalhatian. Pinupuri ka ng sanlibutan, Iyo lamang ang biyaya at kapangyarihan. Iyo lamang, O Allah, ang lahat ng kapangyarihan.